Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Marami po ang nagtatanong ano, ng mga tagahanga ng uh, Jomcar, ano po, na kung kailan daw po ipakikilala ni uh, Papa Joms itong si Baby Carla doon po sa kanyang ina, ano. At uh, may isa pong uh, tagahanga na nagtanong, sabi niya bakit daw hindi pinapakilala ni uh, Papa Joms itong si Carla, may iniiwasan po ba? Ayun po ang tanong niya, no? Yan po ay sasagutin natin at uh, sa pamamagitan po ng ating video clip na papanoorin natin, ano. Pero bago po yan, ako muna po ay uh, bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at uh, Kalingap Jomar, Carla Topular Vlog, at siyempre yung mga kasamahan po natin sa Karepa, Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video no, na kung saan ay talagang uh, marami ang nagtatanong ano, at dito po ay uh, sasagutin natin ano po sa pamamagitan ng video. Ang kabuuan po ng video ito ay makapanood po natin sa YouTube channel ni Ian Ramirez.
Magkikita na ba si Carla at, at mama ni Joms? Hindi po. Dahil po, nagdaan na po kami nung papunta po dito sa ano, papunta po kami dito sa Legazpi. So, kung nakita na daw, may nagtanong po kung nakita na po si mama ni Joms at si Carla. So, hindi pa po. Nagdaan po kami ng ano, ng Kala Joms nung papunta pa lang kami dito, pero wala po, wala po, wala po sila mama nila Joms po. Ah, mamaya po ang biyahe namin pa uwi. So sila Joms po ay ano lang, nag-adventure pa po sila Joms kasama si Carla. Nag-request po kasi si Carla kay Joms. Hindi pa po pa uwi. Siguro po makaka-uwi po kami, ang biyahe po namin siguro mag-start ng mga six na po. Sana i-surprise si Joms si mama na nga daan sila ulit. Nandiyan na siya, dadaan sila ulit. Nga sila sa sinaw. Sana sila mama si David. Palagi lang <laughs> Kailangan din po nila, kunyari taga-video po, yun, ma-assist po. Bakit hindi pwede magkita si Carla at ang mama ni Jomar? May iniwasan po ba? Hindi to bash na pagtanong. Wala pong iniiwasan po. Hindi po nagkita dahil po wala po yung mama ni Jomar dahil may pinuntahan daw po mga kalingap. Eh, hindi naman po alam nung mama ni Jomar na kami po ay dadaan. Uh, wala po yung mama. So wala po tayong magagawa kung wala. Kung sakali man pong magkita, um, hindi, hindi naman po yun iba-vlog po. Kailan po magkakaroon ng episode ng Danjoy? So baka po ang episode po ng Danjoy ay ano tawag doon? Ay mm, ngayong week po, ngayong week. Medyo matagal pa po kasi doon ng ano eh, uh, sila Kalingap Rab. Ay,
Napanood po natin yung video, no? At ito nga po ay uh, live ni uh, Ian Ramirez, ano? Si Ian Ramirez po, sa hindi nakakaalam, ay isa po ay uh, best friend ni Kalingap Rab at uh, isa po talaga siya sa pinagkakatiwalaan ni Kalingap Rab, ano po? Doon po sa second channel ni Kalingap Rab, parang etong si Ian Ramirez ang talagang nangangasiwa po doon. At kapag wala po si uh, Kalingap Rab, ang nagde-direct po ng mga teleserye ay uh, etong si Ian Ramirez, ano po. At yun na nga, no, dito po ay uh, marami ang uh, nagtatanong kung bakit daw po uh, hindi nagkita etong si uh, Baby Carla at saka yung mama ni uh, Kalingap Jomar, ano po. At uh, yun na nga, no, sabi po ni uh, Ian Ramirez ay uh, wala po doon yung mama ni uh, Papa Joms, ano, doon sa bahay po nila, ano, kumbaga dumaan po talaga sila doon. Subalit wala po yung mama ni uh, Papa Joms, ano, hindi po nasabihan na sila po ay uh, dadaan doon. Kaya siguro alam niyo naman po na uh, itong uh, mama ni Papa Joms ay alam ko ito ay businesswoman. Ano po ang ina ni Papa Joms. Siyempre, yan po ay uh, busy-busy, ano, sa kanyang mga ginagawa. Alam niyo naman ang business businesswoman, ano po, kapag uh, sa araw-araw nilang ginagawa ay talagang uh, busy-busy po sila. Ano po. Pero siguro kung naabisuhan, ano po, na dadaan doon sila Papa Joms at kasama nga itong si uh, Baby Carla, ay maaaring naghintay. Ano po, itong si uh, mama ni Papa Joms. Alam naman po natin lahat na talagang uh, gustong-gusto rin uh, na makita at makilala ni ng mother ni Papa Joms itong si Baby Carla. Nasabi na po yan ni uh, Papa Joms, ano, minsan naikwento po niya yan. Hindi pa po alam ng mama ni uh, Papa Joms na magkaibigan po sila ni Kalingap Rab. Ay uh, tagahanga na po itong mama ni Papa Joms ni Kalingap Rab, ano po, at ng Kalingap. At uh, yun na, ano, maaaring yun, yun nga po ang talagang dahilan, ano po, kaya hindi po uh, nagkita itong dalawa. Uh, huwag niyo pong bigyan ng masamang kahulugan kasi ay uh, yun naman po ang katotohanan, ano po, maaaring busy lang talaga itong ina ni uh, Papa Joms. At ang isa pa ay hindi po naabi- naabisuhan o nasabihan na dadaan po sila doon. Ano, pero kung siguro sinabihan ay maaaring naghintay. Ano po. At ang sabi po ni Ian, uh, Ian Ramirez ay uh, hindi naman daw po iba-vlog, ano. Sayang naman kasi marami po ang talagang nag-aabang, ano, <laughs> sa pagkikita po ng uh, dalawa, ano. Siyempre kaabang-abang po yan, ano. Kasi talagang uh, noon pa man ay inaabangan na po yan, ano. Yung pagkikita ni uh, Baby Carla at saka ng mama ni uh, Papa Joms, ano po. Pero maliwanag na sinabi po ni uh, Ian Ramirez na hindi naman daw po iba-vlog, ano. At ito na po yung thumbnail natin. Ano, kung uh, may iniiwasan ba, ano, kung bakit hindi maipakilala si uh, mama ni Papa Joms dito kay uh, Baby Carla. Ano po. Nagtanong po niya na uh, isa sa mga tagahanga din ng uh, Jomcar, ano. Sabi niya hindi po sa baser, ito ay uh, katanungan lamang. Ano po. At uh, sinagot naman po ni ano ni uh, Ian Ramirez na wala naman pong ganun. Ano. <laughs> Kumbaga ay uh, siyempre yung mga iba ay talagang gustong-gusto na po nilang makita. Ano, kaya yung iba ay uh, nagbibigay na po ng uh, ibang kahulugan. Ano, bayaan niyo po, ano, darating po yan. Darating po ang panahon ay magkikita din po itong uh, ina ni uh, Papa Joms at saka si Baby Carla. Kaya lang ang problema ay kung hindi iba-vlog, ano po. Uh, sabagay, nakadepende din po yan kay Kalingap Rab. Malay natin, ano po, kapag nangyari yan ay uh, uh, i-vlog ni Kalingap Rab, eh, di maganda. Ano po, ang importante sa ngayon, kung ano po yung nangyayari sa Jomcar, ay uh, maging happy po tayo. Ano, at wag po natin isipin yung uh, pagkikita po ng mama ni uh, Papa Joms at saka ni Baby Carla. Darating at darating po ang panahon ay magkikita po yung dalawang yan at magkakakilala. Ano po, baka po, siyempre, uh, May mga ano rin po yan. Siyempre, mag- baka maghanda pa nga po ang ina ni uh, Papa Joms, ano? Doon po sa kanilang bahay, ah, kapag ka po naabisuhan na sila ay pupunta doon. Ano, di po ba? Kaya huwag po kayo mag-alala. Ano po? At uh, magkikita po yung dalawang yan. Kaya ayun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.